Pagkarating ko ng Quezon, bumilis ang tibok ng puso ko habang papalapit sa bahay ng mga Clarete. Napamura ako ng mahina habang nagpaparada sa harap ng bahay. Tiningnan ko ang relo, 9:00 na. Siguro nasa trabaho na si Mira. Huminga ako ng malalim. Kinuha ang mga pasalubong para sa kambal, pati na ang DNA test result. Patunay na anak ko nga sila. Habang papalapit ako sa bahay, napakunot ang noo ko. Bukas ang pinto, wasak pa. Anong nangyari dito? Narinig ko ang boses ng lalaki mula sa loob. "Boss, wala sila rito. Hinalughog ko na lahat pero di ko pa rin makita ang brown envelope." Sabi ng lalaki. Sumilip ako. Nakita ko siyang nagkakalat, winawasak ang mga gamit. "Loko ka." Mariin kong bulong. Nang lumabas siya, mabilis kong pinulot ang kahoy na nasa tabi. Paglapit niya, pinalo ko siya sa batok. Bagsak siya agad. Tinali ko siya sa puno sa likod ng bahay. Isang oras pa lang, gumalaw na siya. Nagmulat siya at ngumisi. "Oh, Mr. Vernon, hinahanap mo rin ba ang brown envelope?" Hindi ako sumagot. Malakas ko siyang sinipa sa mukha. "Sino nag-utos sa'yo?" Ngumisi lang ang loko. Tinadyakan ko. "Kahit tapusin mo ang buhay ko, di ko sasabihin sa'yo. Kung ayaw mo, tatapusin talaga kita." Pero tumawa lang siya. "Pera-pera lang to, Mr. Vernon." Sabay tawa. "Kung gusto mo malaman, lagyan mo muna ako ng presyo." Sa inis, binugbog ko ulit gamit ang kahoy hanggang mawalan siya ng ulirat. Tinawagan ko kaagad ang mga pulis para kunin siya. Habang nagmamaneho ako, mahigpit kong hinawakan ang manibela. "Saan kayo dinala?" Bulong ko habang napapapikit. "Makikita ko rin kayo kahit halughugin ko pa ang buong Pilipinas." Bigla kong namataan ang pamilyar na sasakyan. Kay Michael, sinundan ko ito. Hindi ako papayag na maagaw niya ang mga anak ko at si Mira. Sa side ni Michael. Pagkarating ko sa mansyon, agad ako pumasok. "Narito na ba si Ronnie?" "Wala pa po, sir." Napangisi ako. Perfect. Walang tao. Makakapasok ako sa silid ni Ronnie. Paakyat na ako nang sumigaw ang kasambahay. "Sir, sa labas lang po kayo sa taas, ha?" Sinamaan ko siya ng tingin. Tumahimik siya agad. Pagkapasok ko sa kwarto, nilock ko agad ang pinto. Tumunog ang cellphone ko. Tauhan ko ang tumawag. "Boss, wala na sila sa bahay." Sa galit, sinipa ko ang glass table. "Mga loko, hanapin niyo sila! Ngayon din!" Habang nagwawala ako, bulong ko sa sarili ko. Sa susunod, wala na makakaligtas. Lahat ng meron siya kukunin ko. Sa side ni Mira.
Isang linggo na kami nagtatago rito sa Nueva Ecija. Tahimik, pero hindi ako mapanatag. Hindi ko mapigilang isipin si Damian. Sigurado akong hinahanap na niya kami. At ang panganay ko, kamukhang kamukha niya. Bigla tumunog ang cellphone ko. Si Ronnie. Si Ronnie ang nasa kabilang linya. Hindi muna ako makakapunta. May sumusunod sa akin. Pero pwede ko na bang isama yung envelope? Huminga ako ng malalim. Sige, ingat ka. Sagot ko. Maya-maya lumapit si Tay. Pinsan mo ba yon? Tumango ako. Anak, kahit anong gawin natin, hindi tayo titigilan ng kapatid ko. Kailangan harapin ko na siya. Napaiyak ako sa bigat ng sitwasyon. Pero tumango ako. Kailangan naming lumaban. Kinabukasan, habang pinapaliguan ko ang kambal, may kumatok sa pinto. Hindi ko muna pinansin. Binihisan ko muna sila. Pagbukas ko, nakita ko si Ronnie. Inis na inis sa labas. Tagal mong buksan! Init-init pa naman! Reklamo niya, tumawa na lang ako. Nagpaligo kasi ako sa kambal eh. Nasaan si Tito Binoy? Bumili sa bayan. Tumawa si Ronnie nang makita ang kambal. Wala ka pa bang balak sabihin kay Damian ang totoo? Alam na niya. Kahit hindi ko pa sabihin. Umiling si Ronnie, natatawa. Grabe. Isang beses lang pero jackpot agad si Damian. Kambal pa. Hindi ko maiwasang mapangiti. Sa kabila ng takot at pag-aalala, may parte pa rin sa akin na natutuwa kapag naiisip ko si Damian. Si Damian sinusundan ng kotse ni Mike pero walang nangyayari. Pinasa niya ang investigasyon sa private investigator. Bumalik siya sa bahay ng mga magulang niya. Lasing tuliro sa pag-iisip kay Mira. Kinaumagahan, may urgent meeting siya kay Mr. Clarete. Nagulat siya kung sino ang kamiting niya. Nasa labas kami ng bahay. Naglalaro ang kambal kasama si Ronnie, ang pinsan ko. Hindi na mainit dahil sa lilim ng matataas na puno. Napangiti ako habang pinagmamasdan sila. Nakikita ko kay Ronnie ang magiging mabuting ama balang araw. Kahapon sinabi niyang magpapalagay siya ng playground para sa kambal. Wala na ako nagawa kundi pumayag. Kahit tumutol ako, para naman daw yun sa mga bata eh. Kaya pumayag na lang ako. Napabuntong hininga ako nang maalala ko ang pinag-usapan namin ni Ronnie tungkol sa pagbabanta sa amin ng isang babae. Ayokong idamay ang pamilya ko, kaya pinili kong lumayo sa ama ng mga anak ko. Tahimik ang paligid.
Ang ganda ng tanawin. May dagat sa likuran, sariwang hangin at katahimikan, pero hanggang kailan? Nang maalala kong hindi pa nagmemeryenda ang kambal, pumasok ako sa bahay para maghanda ng sandwich at juice. Pagbalik ko, tinawag ko na sila. Habang kumakain, isang pulang sasakyan ang huminto sa tapat namin. Bumaba ang isang lalaking hindi namin inaasahan. Si Damian. Napalunok ako. Madilim ang mukha niya. Paano niya kami nahanap? Bumaling ako kay Ronnie. Pareho silang seryosong tingin. Alam kong hindi ito maganda. Mga anak, pumasok tayo sa loob. Sumunod ang bunso, pero ang panganay nakatitig sa ama niya. Nangingilid ang luha. Tumakbo to papunta kay Damian at mahigpit na yumakap. Napaluha ako sa tanawin. Sir Damian, Ronnie, pumasok na tayo. Nauna kami ng bunso ko. Habang naglalaro ang kambal at ang ama nila, ako naman nagayos ng hapunan. Wala pa si Itay. Bumalik siya sa Quezon para alamin kung nandun pa ang bantay sa amin noon. Wala siyang sinabing plano. Pagkatapos magluto, kumuha ako ng tubig sa ref. Balak mo ba talagang itago sa akin ang mga anak ko? Hindi mo sila anak. Sir Damian, iba ang ama nila. No matter how many times you deny it, alam kong akin sila. Kung may patunay ka, anong balak mo? Kukunin mo sila. Marry me. Nababaliw ka ba? Kung ayaw mo magpakasal, kukunin ko sila ngayon din. Seryoso siya, hindi ko alam kung anong pipiliin ko. Sinubukan ko siyang layuan pero nadikit ako sa kanya. Huwag mo akong akitin. Baka dito pa lang sa kusina, hindi na ako makapagpigil. Lumabas siya ng kusina, naiwan akong habol hininga. Habang natutulog ako, naramdaman ko ang mainit na haplos sa hita ko. Akala ko panaginip. Hindi ko na mabilang kung ilang bahay na ang nadadaanan namin. Simula pa nang sumakay kami sa sasakyan, sa bintana na ako nakatingin. Kapag sumasakit ang leeg ko, sa kabila naman ako bumabaling. Pilit kong iniiwasan ang mga mata niya, lalo na kapag nahuhuli ko siyang nakatitig sa amin sa center mirror. Para ako natutunaw sa paraan ng tingin niya. Nasa likod kami ng sasakyan, kasama ang kambal na mahimbing na natutulog. Tahimik lang siyang nagmamaneho. Wala akong idea kung ano tumatakbo sa isip niya. Pero paminsan-minsan, kikindat pa siya kapag nahuhuli ko siyang tinititigan. Gusto ko sana matulog, pero hindi ako dalawin ng antok. Hindi ko maalis sa isip ang naging usapan namin ni Itay, kung bakit gano'n na lang ang pagtitiwala niya sa lalaking ito. Nababahala ako sa kaligtasan ni Itay. Sana walang masamang nangyari sa kanya. Hindi ko namalayan, nakaidlip pala ako. Nagising ako sa pakiramdam ng malambot na halik sa aking labi. Parang panaginip lang. Dumilat ako nang marinig ang boses ng kambal. Na ginigising ako.
Pagmulat ko, bumungad ang mga masayang mukha ng mga anak ko. Sunod-sunod ang halik nila sa pisngi ko. Napangiti ako kahit medyo balisa pa rin. Tumingin ako sa labas, madilim na, pero saan kaya kami dinala ni Damian? Dada! Sigaw ng panganay namin. Lumabas si Damian mula sa likuran ng sasakyan, bit-bit ang mga gamit namin. Let's go inside, boys! Masayang yaya niya. Napalaki ang mata ko nang makita ko ang bahay. Isang malaking mansyon. Siguro bahay to ni Damian. Wala siyang paliwanag basta dinala niya kami rito. Habang papasok kami, hindi ko mapigilang kabahan. Napabuntong hininga ko para pakalmahin ang sarili ko. Sa loob, halos mapatulala ko sa mga kristal na chandelier at mamahaling muebles. Wait here, just a minute, okay? Tumango ako. Tahimik kaming naupo. Hindi pa kami nagtatagal nang bumaba mula sa hagdan ang isang ginang na may edad. Sino kayo? Anong ginagawa niyo sa pamamahay ko? Tanong niya, malamig ang boses. Napalunok ako. Wala akong maisagot. Lola! Lola! Sigaw ng kambal at tumakbo palapit sa ginang. Huwag niyo akong tawagin Lola. Hindi ko kayo kaano-ano. Mariin niyang sabi. Napahinto ang kambal. Mom, what's happening here? Sabay sulpot ni Damian. Anak, sino sila? Bakit nila ako tinatawag na Lola? Inis na tanong ng ginang. Yes, ma'am. Mga apo mo sila. Sagot ni Damian. Ngunit halatang hindi kumbinsido ang ginang. Tinaasan niya ng kilay ang kambal. How? Damian, explain! Litong tanong ng ginang. Later, ma'am. Not now. Hintayin kita sa library. Okay, ma'am. I just need to settle them first. Sagot ni Damian bago binuhat ang kambal paakyat ng hagdan. Tahimik akong sumunod, nakayuko. Ayaw salubungin ang malamig na titig ng ginang. Sa side ni Damian. Diretso ako sa library kung saan naghihintay si Mom. Alam kong marami siyang tanong at alam ko ring nasaktan niya si Mira sa malamig niyang pagtanggap. Dapat pala nagbigay muna ako ng paliwanag bago ko sila dinala rito. Pagpasok ko, nakaupo si Mom kasama si Dad. Your mom told me you have children, iho? Tanong ni Dad. That's true, Dad. Paano nangyari yun? Huminga ako ng malalim. Hindi ko na tinipid ang kwento. Ikinuwento ko mula umpisa hanggang dulo. Halatang hindi makapaniwala ang mga magulang ko. Pareho ka pala ni Tere, Damian. Akala ko siya mapapangasawa mo, hindi kung sino-sino lang. Malamig na komento ni Mom. Honey, tama na. Tapos na ang nakaraan. Ang importante ay ngayon.
Tutol pa rin ako sa babaeng yun, Damian. Napahawak ako sa sentido ko. Ayokong lumala pa to. Mas mabuti siguro huwag ko na silang idamay. Nagpaalam na ako sa kanila at bumalik sa mga anak ko at kay Mira. Nasa kama ako, nakaupo, habang pinagmamasdan ang kambal na masayang naglalaro ng mga laruan na bigay ng kanilang ama. Iniisip ko rin ang nalalapit nilang kaarawan. Paano ko kaya sasabihin ito kay Damian? Huminga ako ng malalim. Naputol ang iniisip ko nang bumukas ang pinto. Pumasok si Damian. Seryoso ang mukha pero napangiti nang makita kami. Dada! Sigaw ng kambal. Let's go downstairs and eat. Yaya niya. Agad tumayo ang kambal at napangiti rin ako. Tumingin si Damian sa akin at nagtama ang aming mga mata. Parang kumulo ang dugo ko sa titig niya, kaya agad ako umiwas. Sa daan nakasalubong namin ang isang matikas na ginoo, ama ni Damian. Son, sila na ba mga apo ko? Yes, Dad. Pagdating sa dining room, nakita ko ang ina ni Damian. Nakasimangot, masama ang tingin sa amin. Umupo ako sa tabi ng kambal para makaiwas. Laking gulat ko nang si Damian mismo ang umupo sa tabi ko. Close your mouth, honey. Baka halikan kita. Bulong niya sa tainga ko. Habang kumakain kami, naramdaman ko ang kamay ni Damian sa hita ko. Napakalikot. Hanggang sa hindi ko na kinaya, napatayo ako. What happened, iha? Namulakot yung muko. Wala po, sir. Narinig kong tumawa ang matanda. Hinay-hinay lang, son. Pakainin mo muna siya. Biro nito, napapikit ako sa hiya. Stop talking nonsense. Kumain na lang tayo. Singit ng nakasimangot na ina ni Damian. Nang matapos ang hapunan, bumalik kami sa kwarto ng kambal. Nakahiga na sila parehong nakaunan sa magkabilang braso ko. Ilang minuto pa tulog na sila. Dahan-dahan akong bumangon. Mag-half bath muna ako bago matulog. Pumasok ako sa banyo. Mainit ang tubig, nakaka-relax. Nakayuko ako, ninanamnam ang tubig nang maramdaman kong may yumakap mula sa aking likuran. Pagmulat ko, nakita ko si Damian sa salamin. Nakangisi, seryoso ang mga mata. I want you, honey. Bulong niya bago niya kinagat ang tainga ko. Napakagat ako sa labi habang nararamdaman ko ang haplos niya. Unti-unti akong nilamon ng init. Anong ginagawa mo? Pautal kong tanong habang pinipilit itago ang kiliting gumagapang sa aking katawan. Ramdam ko ang init ng hininga niya, kasabay ng marahang paghaplos niya. Napasingap ako. Hindi maitatago ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Hindi siya sumagot. Sa halip, lalo siyang dumikit sa akin. Napakapit ako sa gilid ng lababo. Pilit nilalabanan ang pakiramdam na unti-unting umaalipin sa akin.
Sandali lang. Bulong ko, ngunit tila bingi siya. Lalo pa nitong hinigpitan ang yakap niya sa akin. Ilang minuto rin ako nagbabad sa ilalim ng tubig bago nagsawa. Kinuha ko ang tuwalya at binalot sa katawan ko, saka lumabas ng banyo. Pero laking gulat ko nang bumungad si Damian. Nakatayo sa pinto. Walang suot na pangitaas. Kitang-kita ko ang makisig niyang katawan. Agad akong umiwas ng tingin, pero hinawakan niya ang baba ko at pinaharap sa kanya. Masama ko siyang tinitigan, pero parang wala lang sa kanya. Bigla niya akong hinila sa bewang, dahilan para magdikit kami. Ramdam ko ang init. Muli na naman ako nadadala pero kailangan ko siyang kausapin. Nagpumiglas ako at nang mabitawan niya ako, agad kong kinuha ang damit sa bag. Magbibihis lang ako. Hindi siya kumibo. Umiiwas ka ba? No, hindi. Ngumiti siya saka bigla akong hinalikan. Nagulantang ako pero hindi ko siya natulak. Hinawakan niya ang batok ko habang ang kamay niya ay gumagapang. Hanggang sa buhatin niya ako at ihiga sa kama. Hindi ko maintindihan kung saan ako kakapit. Hanggang sa unti-unti, marating ko ang rurok. Pero hindi pa siya nakontento. Inulit-ulit niya ang ginawa namin. Miss ko na to, honey. Sa side ni Damian, tuloy-tuloy akong pumunta sa library at nagsalin ng whiskey. Nginitian ko ang sarili ko. Maya-maya, kakausapin ko na siya tungkol sa proposal ko. Biglang may kumatok. Pagbukas ko ng pinto, bumungad ang magandang mukha ni Mira. Napasinghap ako sa ganda niya, lalo na't litaw na litaw ang hubog niya sa suot niyang v-neck shirt. Pwede ba tayo mag-usap? Sit down, honey. Damian, tungkol sana sa mga bata. Tungkol saan? Sa ikalawang araw, birthday ng kambal. Sana pwede mo kaming pasamahan sa isang kasambahay. Magsisimba lang kami. Kumunot ang noo ko. No. Pero bakit? Simple lang naman ang gusto ko para sa kanila. Sabi niya, halata nagmamakaawa. I want to give them the best. Ako ang ama nila, Mira. Ako ang ina nila. Kung ayaw mo, kay Ronnie na lang kami magpapasama. Napalunok ako sa inis. Hindi ako papayag. Hindi si Ronnie ang sasama sa kanila. Ako dapat. Sinundan ko siya pabalik sa silid. Pagpasok ko, nilock ko ang pinto at hinarap siya. Can we talk? Tanong ko. Hindi siya sumagot. Relax, honey. Feel at home. Tapos na tayo mag-usap, di ba? We're not done yet. Lumayo ako ng konti. 1 metro ang layo namin sa isa't isa.
Marry me. Sagot ko, seryoso. Napatulala siya. Accept this, honey. I can marry you today, tonight or tomorrow. Hindi siya makapagsalita. Hinihintay ko ang sagot mo, Mira. Be my Mrs. Vernon. Sa side ni Mira, masayang masaya ang kambal sa kanilang kaarawan. Hindi sila mapigilan sa kadaldalan habang sakay kami ng kotse ni Damian papunta sa simbahan. Sa huli, ako rin ang nasunod sa plano, kahit may sorpresa raw siyang inihanda para sa mga bata. Hindi ko pa alam kung ano yon. Habang nakatingin ako sa bintana, napabuntong hininga ko. Napansin niya ni Damian at marahang kinuha ang kamay ko. Saka pinagsalikop sa kanya. Mainit ang palad niya. Malaki kumpara sa maliit kong kamay. Nahihiya pa rin akong humarap sa kanya. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maibigay ang sagot sa kanyang proposal. Hindi ko alam kung susundin ko ang isip ko na nagsasabing mag-ingat o ang puso kong matagal nang bumigay para sa kanya. Pero natatakot ako. Hindi ko alam kung mahal niya ako o ginagawa lang niya ito para sa mga anak namin. Ayokong magpakasal kung walang totoong pagmamahal. Honey, let's go! Lambing niya, sabay alalay sa akin pababa ng sasakyan. Napansin kong hawak pa rin niya ang kamay ko habang nasa loob kami ng simbahan. Paulit-ulit kong tinatangkang bawiin pero lalo niya lamang hinihigpitan. Pagkatapos, dinala niya kami sa isang mamahaling restaurant. Naroon na rin ang mga magulang niya. Bati ang ama pero malamig at matalim ang tingin ng ina niya sa akin. That's it, honey. Habang kumakain kami, lumabas sina Doraemon at Winnie the Pooh. Paborito ng kambal. Tuwa silang sumisigaw habang nanonood. Pero napaigtad ako nang maramdaman ko ang kamay ni Damian. Pasimple akong sumulyap pero nakangisi lang siya. Pwede ba? Alisin mo nga ang kamay mo. Wala naman akong ginagawang masama, honey. Pinilit ko talagang alisin ang kamay niya. Bahala siya kung magalit. Natapos ang party at pauwi na kami. Sa loob ng sasakyan, katabi na niya ngayon ang ina niya. Hindi na ako. Nakahinga rin ako ng maluwag. Pag-uwi, bitbit namin ang tulog na kambal. Inihiga ko sila sa kama pero si Damian, dumiretso lang palabas ng kwarto. Hindi man lang lumingon. Napabuntong hininga ko habang nakatitig sa pinto bago pumasok sa banyo para maligo. Ilang sandali, natulog ako katabi ang kambal. Sa side ni Damian. Nakatingin ako sa labas ng bintana habang umiinom ng alak. Pumasok si Dad.
Anong oras ang alis mo bukas papuntang New Zealand? Bukas ng umaga, Dad. Kayo munang bahala sa kanila habang wala ako. Eh, kumusta na yung proposal mo kay Mira? Tinanggihan niya. Napangiti si Dad. Baka gusto niya, ligawan mo muna siya. May mga babaeng gusto ng panliligaw. Pero Dad, hindi ako marunong manligaw. Kagaya mo ako noon, anak. Ang mami mo gusto rin ligawan ko siya. Pero umalis ako ng isang linggo. Pagbalik ko, sinagot niya ako. At nagpakasal kami agad. Ngumiti ako pero sa loob ko ramdam ko ang bigat. Gusto kong sundin ang puso ko. Gusto ko si Mira, higit pa sa mga anak namin. Paglabas ni Dad, sumilip ako sa kwarto. Tulog na tulog ang kambal. At si Mira. Nilapitan ko siya. Hinaplos ang makinis niyang pisngi pababa sa kanyang mapulang labi. Kailangan ko na lumabas bago ko pa siya tuluyang matikman. Naglakad ako, malalaking hakbang papunta sa banyo para pakalmahin ang sarili ko. Kinabukasan, pagkatapos ko maligo, agad akong bumaba para kumain. Nang binuksan ko ang pinto, napatigil ang kasambahay na kakatok sana. Magandang umaga po, Ma'am Mira. Pinapatawag po kayo ni Ma'am Veron, sabi niya. Ah, sige, susunod ako, sagot ko. Pagdating sa living room, nadatnan kong nakikipag-usap si Ma'am Veron sa isang babae. Ang parehong nakita ko kahapon. Pinagmasdan ako ng babae, parang hinuhusgahan. Parang pamilyar ang mukha niya, pero hindi ko matandaan kung saan ko siya nakita. Tumaas ang kilay ni Ma'am Veron nang mapansin ako. Ah, ma'am, may kailangan po kayo? Samahan mo kami ni Teresa Mall. Malamig na sagot niya. Kakain lang po muna ako saglit. Let's go, tita. Dumating na yung maid. Sumakay kami sa sasakyan. Sa tabi ng driver ako pinaupo. Habang bumabiyahe, kwento ng kwento si Tere tungkol sa fashion show niya sa Canada. Pero ang isip ko, nasa babae pa rin. Naiinis ako. Ramdam ko na hindi nila ako gusto. Pagdating sa mall, napanganga ako sa laki. DV Mall, pareho ng pangalan ng mall sa probinsya namin. Hindi ako pinansin ng dalawang babae, parang hindi ako kasama. Sumunod na lang ako, hawak-hawak ang mga pinamili nila. Nasa boutique, salon, restaurant kami, pero parang alalay lang ako. Hanggang sa pumasok sila sa isang shop ng sapatos. Palinga-linga ako. May nakita akong gustong bilhin pero hindi ko na nilapitan. Baka maiwan ako. Pero nang lingunin ko, wala na sila. Kinabahan ako. Nilibot ko ang shop, nagtanong sa sales lady pero sabi niya ako lang daw ang nakita niyang pumasok. Lumabas ako at sinubukang hanapin sila sa gitna ng siksikan ng tao. Umiiyak na akong napaupo sa isang tabi. Takot na takot.
Bakit nila ako iniwan? Paano na mga anak ko? Bulong ko sa sarili, nanginginig. Lumipas ang oras. Halos magsara na ang mall pero hindi pa rin sila bumabalik. Gutom na ako pero kaya kong tiisin. Ang hindi ko kaya, mawala sa mga anak ko. Mabuti na lang inalok ako ng may-ari ng karinderya na tumawag. Pero wala akong matandaan na numero. Inalok niya akong magpahinga sa loob kung wala pa akong sundo. Habang umiiyak ako, may biglang humintong sasakyan sa harapan. Bumaba ang isang lalaki, si Damian. Hindi ko napigilang maiyak nang mahigpit niya akong yakapin. I'm sorry. I'm sorry, honey. Let's go home. Hindi ko palalampasin na gumawa nito sa'yo. Kinuha niya ang lahat ng dala ko at inalalayan akong sumakay. Wala siyang sinayang na oras. Agad naming tinungo ang bahay. Ano ba talaga ang gustong mangyari ng ina ni Damian? Ano kaya ang gagawin ng binata para maipagtanggol ang kanyang pamilya?